Hello, mga kalagan! For today's another laag video, this is the continuation sa among day 1 diri sa Siquijor Island. And naa mi diri karon ni J-Lord sa isa sa top destination nga tourist attraction diri sa Siquijor. Ang kaning 400-year-old Balete tree, mga kalaagan. Since nga ang Siquijor sikat gyud ni siya sa witchcraft, faith healing, aside ana, mga kalaagan, ang mga enchanting kaayo nga mga balete tree diri nahimo na sad gyud og tourist attraction. And aside pa ana, daghan pud kay silang mga souvenir items nga imuhang mapalit diri sa ilang entrance. Magbayad lang ka og 20 pesos per head, mga kalaagan, para makasulod og libre na pud nimong ma-experience ang spa sa mga tilapia. Mao nang gituyo jud namo nga last namo ni siyang adtuon, mga kalaagan, kay para ma-relax sad mi. Gikan na day mi ani sa Sambulawan Underground River og didto sa Hapitanan. So dali ra jud ninyong matud-an, mga kalaagan, kay daplin ra ni siya og dalan, especially kung going mo to Lazi or San Juan. So ang iyang exact address ani, mga kalaagan, is Barangay Campalanas nga sakop pa sa Municipality of Lazi. And kabalo ba mo, mga kalagan, nga kani siya nga balite tree mo ni siya ang pinakatigulang, pinakadako nga balyete diri sa Siquijor Island. Kung hilig ka magpaspa, mga kalagan, for sure malingaw jud ka diri ah, pero for me dili gyud siya para sa akoa kay magsige jud ko katawa ha, kay gilukan jud ko aning mga isda, mga simod sa isda. Labi nag kanang naay dagko bitaw nga moduol kay sagol lamang gud siya, mga kalaagan, ni gagmay na ay kanang pwede na masugba. So mura jud siya kung first nimo nga tan-aw, mura kag mahadlok kay dako na gud siya ba no, basig sakit ba, pero dili gyud siya sakit no, kanang normal na gyud nimo ma-feel nga gilok gyud siya, mga kalaagan no. So relaxing pud kaayo diri kay bugnaw kaayo ang palibot tungod lagi sa kadako ani nga balyete tree. Ma-remember lang nako, mga kalaagan, baka tong bata pa ko, di ba kahadlukan jud nato ang balyete tree tungod sa mga sabi-sabi sa mga katiguangan no, ingana daghan kitag madunggan nga mga story, pero karon ginahimo na gyud siya og tourist attraction diri sa Siquijor. Isa po di ay ning balete tree sa gilaagan ni Ann Curtis, mga kalaagan. So after na mo didto, ni balik na din mi diri as among accommodation. By the way, mga kalaagan, sa mga nangutana, no worries kay magbuhat ra ko og separate vlog, full vlog aning among gistayhan. As in barato ra jud ni siya, mga kalaagan. Then grabe pa gid ka siya ka-accessible no. So nigawas na pod mi og balik after na mo naka freshen up didto kay actually, mga kalaagan, birthday jud nako ni siya nga adlaw, March 21. So mo nang nangita mi og makan-an diri ang mga kalaagan. So dinhi mi nakahapit sa Swakihan Guest House kay naa di sila restaurant diri, mga kalaagan, and nakita ra pod nako ni siya sa TikTok no. So mo tong among giadtuan. So nice pod siya, daplin gyud siya og dagat, mga kalaagan, nga pwede ra gyud mong maligo and mag-chill diri ang mga kalaagan no. So bantog ra pod nga recommendable pod siya sa mga vloggers nga ako pong gitan-aw Kay nice po diay siya gyud diri og ambience, mga kalaagan, and affordable ang ilahang food, no. So kami ni J Lord, wala na gyud mi nangita og katong bongga jud kay nga kan-anan. Naa man diri daghan, mga kalaagan, no, na Asaronic, pero medyo pricey na gyud siya. And since nga ang celebration sa akong birthday is kani namang among pag laag-laag dire, pag travel gyud namo sa Siquijor Island mo nang nangita ra sad gyud mi og kan-anan nga swak ra sa among budget, mga kalaagan, kay 5 days gyud mi diri sa Siquijor, basig magkaon na lang ta og luto lunlun. <laughs> Wala tay sudan sa sunod adlaw kung magpa-social-social patag maayo. At least happy kay ko sa akong birthday, mga kalagad, kay morning pa lang grabe among adventure dito sa Sambulawan Underground River. And syempre kay bata pa man ang gabi and murag deserve po namo nga mo party kay birthday nako. So nianhi mi diri sa isa sa mga sikat jud nga party venue diri sa Siquijor Island, mga kalagan, kung gusto mo og party party, di ba di man jud kompleto ang atong paglaag sa usa ka island kun di ta maka nightlife. So naa ta diri karon sa JJ's Bagpackers Village and ang entrance nila dinhi is 20 pesos only. So ingana siya ka affordable, mga kalagan. And pagsulod namo alas 9 pa ni, pero grabe na jud, wa nami kaingkod kay daghan jud kaayong mga tao, no. Nag-expect gyud ko nga medyo dili kayo bibo kay sayo pa, pero pag abot na mo wa na jud mi nakaplastar ni J Lord. Live band og DJs di ay ang gatukar diri sa JJ's Bagpackers Village, mga kalagan. Ug mo ni ang prices sa ilahang menu dinhi. So ang price, makainom na gihapon kag isa ka botelya kung naa kay 100 pesos, mga kalagan.